Uy! Ano ka? Saan pumunta? Tama ka?
Hmm, dito lang ako. Bantay kami sa bahay.
Ah,
Gastos Manila, oy. Punta ka Manila, gastos.
Bigyan, bigyan ka man na tiga.
Alas kwatro ng alis.
Ano grabe mga gamit?
Saan punta mo, Mister J?
Sa America!
Cancel daw yung sa'yo ah.
Yung mga kapatid niya doon.
Ay,
Yung mga kapatid niya, Mister J, dapat nakahanap ka ng chikwa doon ha.
ayaw niyo. Bakit? Ayaw niyo yung content si Marky.
Pre, gwapo na kami ni Kuya Val eh.
Hmm, ikaw, i-content mo.
Content ko na, tapos na.
Sabi ko,
Hindi naman naman kung ikukontent niyo si Marky.
Mister J, mooncake lang, pwede na.
Ano yun?
Mooncake, ganon. Yun, may ano
Viral na si Marky talaga.
Mooncake.
Ha?
Iba din yung eh, egg tart.
Iba yun, iba yung egg tart. Mooncake, masarap yun. Oo, masarap yun.
Viral na si Marky.
Masarap ang mooncake. Ha?
Si Marky ang viral.
Mahal yung mooncake, oy.
Ha?
Mahal yun. <laughs>
Huwag mo sabihin, Maramara.
Yun lang. Yun lang.
Ikaw talaga, Maramara.
Ang makakaya ko lang doon yung ano, ah, uh,
Egg tart? <laughs> Siya
uh, tawag doon, shakoy. May shakoy ba?
Wala siya ako'y doon, mooncake ang mayroon.
Tikoy, may tikoy. May tikoy ba doon?
Hindi, may mga maliliit man na mooncake.
Gano'ng maliit.
Star cake nga sunod.
May isa lang si Piraso, G. <laughs>
Ah, maliit pala yung parents.
Mister J, pag nagkita kayo ni Mayura Naik, sabihin mo, ikaw na lang magdadala ng
Ay. Si Mayora, ay oh, tama. Ano pala no? Eh, para hindi ako mahirapan, pera na lang. Kahit di pong, kahit di punggol itong mga daliri ko.
Pera!
Kaya mo bitbit.
Kasi tingnan mo naman bagahe ko, ang liit-liit, oh.
Ay, bagay mo, wala ba to? Yan lang ang dala mo ko. Sus!
Pero alam mo, alam mo kung anong laman yan? Kape lang, wala akong dalang laman. Mga kape lang yan. Kasi,
Walang pagkain, Kuya Brooks.
buksan, wag mo buksan at mabaho.
Mabaho yan.
<laughs> Arya tayo lahat dyan.
Gabi lang yung ulam namin ay.
Baho nga.
<laughs> Arya tayo lahat dyan kung binuksan mo.
Isda kasi yan eh. Pag prito, tapos hindi na niluluto. Hindi na ginagalaw.
Kung si Cheng binuksan ni Kuya Brooks.
Isda.
Mabaho.
Madaling na, madaling maano.
Tara mo nga ako sa
Ha? Kailangan pa ba pa-picture? Grabe naman yan. Pauwi lang pala sa Mindanao. <laughs> Pauwi lang pala sa Mindanao yan.
Pauwi na pala sa Mindanao, si Mister J, sa Hong Kong.
Okay na to. Scatter ay.
Karga na mga gamit. Yan na. Si Muka, iwan. Muka, iwan. Ga! Ga! Ready na sila. Ready na sila. Asa to siga, oy?
Makikita mo na naman si ano, si Mickey Mouse.
Ay, mag-ano sila, mag-Disneyland.
Oo.
Kailangan nito.
Uy!
Okay, okay.
Uy!
Koreana. Akala ko, akala ko Hong Kong, bakit Korea, Korea ang ano, ha?
Diretso ka sa Korea.
Ah, grabe.
Asa siga?
Mister J, saan ka uwi, Mister J?
Baguio City!
Sasama ka, Grace?
Ano masasabi mo? Dumating na si Dan.
Sasama yan.
Papunta ko Hong Kong, pero naka-Baguio ako.
Oo, pasalubong. Oo nga, doon. Joy, dumating na si Dan.
Nasa siga? Ga!
Si Mara, ibang plano. Tara, iba yung plano mo, no?
Ligawan ko si, ano, si Erwin, ay. Ligawan ko ron, tapos para maging akin na yung mga business, business niya ba, yung mga ano niya, negosyo niya.
Grace!
Kailan tayo pupunta?
fourteen.
Grace, anong gusto mong ipasalubong sa ano, Grace? Hong Kong, Grace.
Bili tayo ng flower kay Erwin.
Kala ko isasama si Grace. Ay, hindi pala kasama si Grace.
Bye,
Nako, si Muka, bye-bye.
Motor pala ni Grace. Pagmamahal na lang. Akala ko naka-G P.
Pagmamahal.
Mamaya ka na magpunta doon. Sabay-sabay na.
Ay, masakay pera.
Iya, salamat sa pabaon mo, octopus. Oh, sana may laman pa ito.
Wala na laman yan.
Try mo lang. May babaon ako sa'yo, Mister
Puno pa to.
Ha?
Basta yung mooncake ha.
May pa iba pa.
Mooncake?
Ay, oo, mooncake.
Ay, si Roda, may pabaon dito sa akin eh.
Mahal ang mooncake, G.
Sa akin.
Kaso mahilig ako magkape, baka mainom ko yung kape mo.
Ate Rose, yung kape na kay Mister J.
Pag makulangan, ako ang masisi. Grabe.
Hingin mo na lang yan, G. Kasi yung mga ano, sabihin mo sa mga ano doon.
Mga followers.
Oo. Yun sila ano, matit, baka marami silang mooncake.
Ay, grabe.
Mahal yan. Hindi kaya ni Mister G yan, bilhin. Hindi.
Kaya yan, kaya J pa.
Hindi, mahal yan. Mahal yan.
Ay, ano lang tayo, matingin lang, tingin lang muna.
Mahal yan.
Bago natin bilhin.
Sigo.
Huwag na yung tiko yan, mooncake yan.
Pwede. Pwede, ikaw na.
Ay, hindi, hindi.
Hindi pa ako nakapunta ng Hong Kong.
Ikaw na mauna.
Kaya Brooks, hindi sama si J P?
Hindi ko alam eh, saan sa may, may, meron na sa magdadrive eh. Meron na sa magdadrive.
Ay, hindi pa ba na kaya Joy na habili. Diyan, may babahay.
Asan susi? Naka-G P?
Lamig ngayon doon. Thousand. February, March.
Gusto nyo to.
Wala man brush. Pabili nga ako eh. May ka nagbili.
Daming sponsor, walang brass.
Oh. <laughs> Mag, Lintiya, manghingi pa ka sa sponsor. <laughs>
Walang brass na, walang
Hmm.
Mag-ano ka, maglinis
brass na.
Salamat ha, ikaw ay
ka ng walis lang muna. Walis lang muna. Tapos,
naglinis ng linggo.
Mag-general kill.
Pero ngayon, wag, wag ka na maglinis at hindi mo na trabaho doon, dito lang trabaho.
Mag, mag, hindi, mag, hindi okay lang.
Yan mo siya.
Ayan si Mary Joy, si Drexen, tatlo na yung nandyan.
Marorganize kami dyan. Wala namang gagawin eh. Walang problema. Hindi, mag-general cleaning ako sa kusina mo. Ayusin ko, organize.
Yo, sa yun,
Alintiya.
Trabaho na yun eh, Joy, hindi mo na yung trabaho.
Oy, aso mo, wala makain yun.
<laughs>
May dala ka ng unan, para pang
Ano, kukunin ko si Rina, alagaan mo ha. Ha?
Yeah.
Kukunin mo talaga. Kukunin ko Dandahan ko lang yun ang balik ko sa'yo.
Mababas na naman yan si ano.
Sanay na ako sa basher, sus.
Sabanay ka pala dyan ay.
Sama-sama mo.
Bigyan mo yung pabili ba ng ano, brass?
Saan ka sasakay dito?
Sponsor ba ako?
Alas
Ano na tayo, Marina.
Kala mo dala ka ng unan, diyan ka matasakay. Diyan ka masakay.
sponsor talaga oh.
Diyan ako masakay.
O, unan, para may maganda sandalan.
Ayun na, diyan na baga. Oh, huwag mo tawa yung kotse ko.
Ala.
Ay, si Kuya Brooks ay. Ingat kayo. Ingat po kayo sa biyahe.
Alis na sila!
Ikaw yung vlog nila, hindi ikaw na sa akin.
Kaya nga, dapat kami i-vlog mo na kami naiiwan. Ano ba? Wala ka talaga. Kasama, oo nga.
Ako ba nasikat dito?
<laughs>
May sponsor dyan?
Puro sponsor lang. <laughs> Ay, Diyos ka.
Wala ng tao sa lahat na.
Kaya sana pa naman kasya panadero, nakita.
Bye-bye!
Bye-bye!
Ingat. Sige.
Ingat! Ingat kayo sa biyahe.
Sira na, sa...
Hoy, magbunit. Dala ka ng bu- bunit, kuya. Sa Hong Kong, bunit. <laughs> Taguig rin na si Kuya Brooks. <laughs> Taguig lang pala.
Naman pala yan eh. Ang sweet ng magkapatid, oh.
Ayan na. Doon papunta kay Larab yan. Tiyan, maiwan pala to.
Ibang lakad ko.
<laughs>
Habal-habal ang dala ko.
Naiwan pala to isa. Wala na. Umuwi na kayo.
Uwi ka na rin.
<laughs> Umuwi na kayo. <laughs> Wala na. Sarado na ang lighthouse. Wala na pwedeng magpasok. <laughs>
Ay, helmet ko.
Ano pala, vlog?
Ay, oo. Mute natin.
Bye-bye. Diyan, punta kami doon.
Ngayon na kayo pumunta.
Ha?
Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa.